Hindi nila noon natapos ang kanilang pag-aaral dahil sa iba't ibang mga dahilan. At sa kabila ng kanilang kasikatan ay binalikan nilang mag-aral muli upang makagraduate. The Philippine Showbiz List presents Celebrities na bumalik sa pag-aaral. Geneva Cruz. Ipinagpatuloy ni Geneva ang kanyang pag-aaral at kumukuha siya ngayon ng bachelor's degree sa Business Administration sa Philippine Christian University sa Maynila. Sa caption ng kanyang post, inalala niya ang unang pagsubok niya sa kolehiyo ay noong AB Literature student pa siya sa University of Santo Tomas. Binanggit ni Geneva na ang kanyang mga anak ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na bumalik sa pag-aaral, habang itinuro rin niya na walang konsepto ng pagiging huli sa pagtupad ng mga pangarap. Ipinagtanggol din niya ang kanyang desisyon sa pag-aaral sa isang netizen na nagsabing baka hindi na siya makasabay sa kanyang mga kabatch dahil sa kanyang edad. Sinabi niya rito na mas matalino siya ngayon kaysa nung nasa grade school, high school at college siya noon dahil sa pagmamahal niya sa pagbabasa at sa pagkagusto sa pagkatuto ng mga bagong bagay. Kasunod nito, nagpasalamat din si Geneva sa singer-actor at Army Reservist na si Ronnie Liang para sa hindi niya malilimutang pag-uusap sa backstage ng Luneta Grandstand at sa pagpapaalala sa kanya ng makapangyarihang epekto ng edukasyon sa mga taong pinipiling mag-aral at paunlarin ang kanilang sarili. Pinasalamatan din niya ang dalawa niyang anak, ang kanyang parents at mga kapatid. Inialay din niya sa yumao niyang ina ang pagbabalik niya sa pag-aaral. Melanie Marquez. Maging ang Miss International 1979 na si Melanie Marquez ay pinahalagahan ng edukasyon kahit na nagkaroon ng tagumpay sa pageantry at showbiz. Noong November 2006, sa edad na 42, nagtapos siya sa kursong Business Administration sa International Academy of Management and Economics sa Makati City. Ginawaran siya ng plake bilang cum laude at isang medalya para sa Marketing Excellence. Isang malaking tagumpay ito para kay Melanie na madalas na tinatawanan dahil sa kanyang mga sikat na quotable quotes. Sa kanyang huling linya ng talumpati, sinabi niya sa kanyang mga co-graduates ang katagang, "Don't judge me, I'm not a book." Carmi Martin. Pinatunayan ni Carmi na walang pinipiling edad ang pagkuha ng edukasyon. Maagang pumasok sa showbiz si Carmi na unang nakilala sa mga sexy roles. Kahit nakakuha siya ng certificate sa interior design, ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo upang makamit ang degree. Sa edad na 47, nagtapos si Carmi ng kursong Interior Design sa Philippine Women's University noong 2011. Ani Carmi, wala umanong imposible at hindi dapat ikatakot ang tumatandang edad upang ipagpatuloy ang pag-aaral.
Jason Abalos. Halos 20 years na ang lumipas mula noong huling pumasok si Jason sa university. Noong November 2021, ibinahagi niya na nag-enroll siya sa Philippine Christian University upang kumuha ng master's degree sa management na may major sa public administration. Matagal man ang naging agwat mula sa kanyang unang karanasan sa pag-aaral, muling bumalik si Jason sa eskwelahan upang ipagpatuloy ang kanyang edukasyon at paunlarin ang kanyang kaalaman sa public service. Yasmien Kurdi. Noong 2019, nagtapos si Yasmien Kurdi bilang magna cum laude sa Arellano University na may degree sa political science sa edad na 30. Una siyang kumuha ng kursong Foreign Service sa New Era University, ngunit hindi niya natapos ang pag-aaral dahil sa mga obligasyon sa showbiz. Rocco Nacino. Hindi hinayaan ni Rocco na hadlangan ang kanyang abalang schedule bilang aktor at businessman ang kanyang pagpapalawak ng edukasyon. Noong 2017, nagtapos siya na cum laude at nakuha ang kanyang master's degree sa nursing sa St. Bernadette of Lourdes College sa Quezon City. Analyn Barro. Isinantabi ni Analyn Barro ang kanyang edukasyon nang dumating ang pagkakataon na sumali sa Starstruck noong 2015. Ngunit noong 2019, natapos rin niya ang kanyang degree sa Business Administration, major in Marketing Management mula sa Trinity University of Asia. Jolo Revilla. Ang college diploma ng politician-actor na si Jolo Revilla ay ang kanyang early Father's Day gift para sa kanyang ama na si Bong Revilla noong 2018. Si Jolo ay 30 years old nang magtapos siya sa Lyceum of the Philippines na may degree sa Legal Management. Sunshine Cruz. Noong 2016, ibinunyag ni Sunshine na kumukuha siya ng bachelor degree in psychology sa Arellano University. Ang celebrity mom ay nagpost noon sa social media ng larawan ng kanyang course module na nalakipan niya ng caption na "Because it's never too late to go back to school." Noong 2018 ay graduate siya sa edad na 40 years old. Valerie Concepcion. Pansamantalang ipinagpaliban ni Valerie ang kanyang edukasyon noon upang alagaan ang kanyang anak at tumutok sa kanyang showbiz career. Noong 2018, natapos niya rin ang kanyang bachelor's degree sa psychology sa Arellano University. Ruffa Gutierrez. Pinatunayan ni Ruffa na kahit sino ay maaaring bumalik sa pag-aaral sa anumang edad. Sa edad na 48, nakuha niya ang kanyang bachelor's degree sa Communication Arts pagkatapos niyang bumalik sa pag-aaral. Si Ruffa ay pumasok sa showbiz noong siya ay teenager pa lamang at nakatutok sa kanyang career na naging dahilan para ipagpaliban niya ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Matapos makapagtapos ng college na may bachelor's degree sa Communication Arts noong 2022, buong pagmamalaking ibinahagi ni Ruffa sa kanyang mga followers na siya ay nagtapos ng master's degree communication sa Philippine Women's University.
Alma Concepcion. Ayon kay Alma, 4 hanggang 5 taon siyang nawala sa showbiz habang nagdesisyong mag-aral ng interior design. Matapos niya makapasa sa board exam, nagsimula na siya mag-practice sa bagong propesyon. Dahil mag-isa na lang siya at nag-aaral na ang kanyang anak sa ibang bansa, napagpasyahan ni Alma na muling pumasok sa showbiz. Jhong Hilario. Bumalik si Jhong sa pag-aaral upang ipagpatuloy ang kanyang edukasyon matapos ang tagumpay sa kanyang karera sa showbiz bilang isa sa It's Showtime host. Nagdesisyon siyang mag-aral muli at kumuha ng kursong Political Science sa Arellano University. Siya ay nakapagtapos bilang magna cum laude sa edad na 46 noong June 2023. Sa isang report, sinabi ni Jhong na alay niya para sa kanyang magulang ang pagtatapos niya ng pag-aaral sa kabila ng kanyang edad. Anya, ito yung bayad ko sa utang ko sa mga magulang ko. Jodi Sta. Maria. Noong 2017 ay ibinahagi ni Jodi na babalik siya sa pag-aaral upang ituloy ang isang Bachelor's of Science degree in Psychology at idinagdag na nais niyang makuha ang kanyang master's degree kapag natapos niya ang kanyang undergraduate education. At noong 2021, graduate siya sa Southville International School and Colleges na may degree in Psychology sa edad na 39. Jennica Garcia. Noong 2021 ay balitang muling bumalik sa pag-aaral si Jennica Garcia habang siya ay abala sa pagbabalik niya sa pag-arte. Sa isang interview, ibinahagi niya na siya ay isang psychology student at lahat ng kanyang classes ay online. Tuwing wala siyang taping, ay sinisigurado niyang may at least 10 hours siya upang makapag-focus sa kanyang pag-aaral para mapasa niya ang lahat na nagawa niya on time. Andrea del Rosario. Noong 2012, ang former Viva Hot Babe na si Andrea ay masayang ibinalita na natapos niya ang kanyang master's degree in entrepreneurship. Kinuha niya ang kurso sa Asian Center for Entrepreneurship and Management Education sa Ateneo. Matagal nang sinimula ni Andrea ang pag-aaral, ngunit nahinto ito ng mahigit isang taon dahil nabuntis siya at sa Amerika siya nanganak. Baron Geisler. Para kay Baron, ang edukasyon ay walang pinipiling edad. Matapos ang iba't ibang mga kontrobersyang kinasangkutan niya sa showbiz o sa personal na buhay, napagdesisyonan ni Baron na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Noong 2019, bumalik siya sa pag-aaral at kumuha ng kursong Bachelor of Arts Degree in Theology sa All Nations College sa Antipolo City. Noong April 2022, masaya at proud niyang inanunsyo ang kanyang pagtatapos sa nasabing kurso at ibinahagi ng pagkakaroon ng college diploma ay matagal na niyang pangarap sa buhay. Arnell Ignacio. Si Arnell ay matagal ding nahinto sa pag-aaral bago bumalik upang tapusin ito. Sa isang post noong 2019, ibinahagi niya ang kanyang milestone kung saan nakuha niya ang Bachelor's Degree in Political Science, major in Local Government Administration mula sa University of Makati. Sinabi niya sa caption na taong 1981 pa siya graduate ng high school. Noong 1980s, nag-aral si Arnell sa University of the Philippines College of Music, major in Composition at Conducting. Siya noon ay bahagi ng Philippine Madrigal Singers at sumali rin sa Repertory Philippines. Siya ay isang theater actor bago naging isang sikat na TV host.
Manny Pacquiao. Sa kabila ng kanyang hindi mabilang natatanging tagumpay sa mundo ng boxing, nagpatuloy pa rin si Manny na kumuha ng bachelor's degree in political science, major in local government administration mula sa University of Makati. Nagtapos siya noong 2019 sa edad na 40. Sa isang post sa Instagram, proud na ibinahagi ni Manny ang kanyang journey at nagpasalamat sa kanyang asawang si Jinky at sa kanilang mga anak. Nais din ni Manny na maging inspirasyon ang kanyang tagumpay para sa mga taong patuloy na lumalaban, bumabangon mula sa mga pagsubok, nagpapakatatag at yakapin ang buhay kasama ang lahat ng hamon nito. Nakuha ni Manny ang kanyang high school diploma matapos pumasa sa isang accreditation and equivalency test noong 2007. Noong 2008, nag-enroll siya sa Notre Dame of the Dadiangas University para kumuha ng kursong Business Administration. Noong September 6, 2019, inihayag ni Manny ang kanyang pag-enroll sa University of Makati sa pamamagitan ng pagbabahagi ng larawan ng kanyang ID.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!